What's up sa inyo mga kayams? Ngayon araw nga ay darating na ang ating dalawang alaga na ating aalagaan na ibon na ihahandfeed natin. Grabe, ilan days pa lang to guys, kaya wala pa masyadong balahibo. At first time ko rin talaga mag-alaga ng ganito kasi pa isa-isa lang. Ngayon kasi ay dalawa na. At napakalaking challenge talaga sa akin to mga kayams. So makikita nga natin dito yung itsura ng isa ay mas malaki. Ito ay nasa eleven days na. Yung isa naman ay nasa nine days na. So mas maliit yung isa kumpara dun sa isa, syempre mas lamang ng dalawang araw. Grabe, mga lutino nga pala to mga kayams, pula yung mata. Hindi ko alam kung mabubuhay ko to pero sana mabuhay ko. Gaya ng mga tatlo ko na inalagaan. Ay sorry, apat pala. Apat na kasi hinandfeed ko mga kayams. So meron din akong dati na African, tapos puro kakatil. Kaya sobrang challenge sa akin to mga kayams, yung pag-alaga ng dalawa ng sabay. Syempre mga kayams, marami rin tayo ituturo sa mga to, gaya ng pag-awit, pag-whistle. Grabe guys, kung tititigan sila, grabe nagugutom na sila mga kayams. Kaya syempre, dinala na nga natin dito sa ating bahay. At dito nga sa ating bahay, dito natin din sila alagaan, gaya ng iba. Mapapansin nyo nga mga kayams, ay meron nga tayong ilaw na inaano sa kanila para uminit yung kanilang katawan. Para kunyari ay may naglilimlim pa rin sa kanila. Kailangan natin ilagay ito kasi nga para mainitan yung kanilang mga katawan. Hindi sila malamigan mga kayams. At ito na nga yung unang araw na pakakainin ko sila mga kayams. So pakikita ninyo kung paano ko sila pakainin o i-handfeed. Gamit nga yung syringe mga kayams, tsaka yung formula. Itong formula nga ito mga kayams ay malaking tulong sa pagpapalaki dito sa ating mga inakay or dito sa ating mga little kakatil. Grabe mga kayams, yung itsura nga nila para mga ismigol. Pero paglaki naman ito mga kayams ay talaga naman napakaganda at masisigla pa. At sure na nagwi-whistle-whistle pa. Syempre, yung pre-flight guys yung gusto ko sanang ituro sa mga to. Bukod sa pag-whistle kasi nga, gusto ko silang maisama kung saan man lugar at madamitan na rin. Kasi nga pagka sobrang laki na katulad nila for the thirty, ay mahirap na damitan at talaga nagwawala na sila, nakakaawa naman. Kaya dito natin uumpisahan mga kayams sa dalawang to na talaga naman ang pagka-cute naman talaga ng mga ibon na ito. Ito ko nga pala sila pakainin mga kayams. Gamit nga yung syringe, kung makikita ninyo, hinahawakan ko nga yung ulo nila. At inumpisahan ko muna nga dun sa maliit, kung makikita nyo may laman na nga yung tiyan ng isa, yung pinakamaliit sa kanila. Yung isa naman na mas malaki mga kayams ay susunod natin kasi nga syempre mas unahin natin yung mas maliit. At wala pa kasing balahibo to mga kayams, kaya yun yung inuuna ko. Ang pangalan nga nito mga kayams, yung dalawang to, yung pinakamalaki ay si Cinco, tsaka yung isa ay si Sixto. Kaya subaybayan ninyo mga kayams yung mga susunod na mangyayari habang lumalaki itong mga alaga natin. Kung ano yung mga pagbabago sa mga katawan nila o sa mga balahibo at saka paglaki nila. Kayo ba mga kayams, ilang days o ilang weeks o ilang months yung naalagaan ninyo na handfeed na kakatil? Baka pwede nyo naman comment sa baba, lalo na may mga naalagaan na. Abangan nyo lang yung mga susunod na mangyayari mga kayams. Hanggang sa muli!